Ito, grabe oh. Ito yung orasan na pag tumunog ay napaka-creepy. Huh? Di ba? Meron kayong ganito sa bahay oh. So dalhin mo kay Boss Toyo. <laughs> Magkano niya kaya bibilin yan? So ito ay lumang plancha. So ito ay kawali o kaldero. Ito ay mga, hindi ko alam kung para saan yan. Pang mash ba yan? Ayun, baka ito yung para sa paggawa ng Saint Judiel, Saint Barakiel, Saint Gabriel, Rafael,
What is the Spiel?
Auriel, Saint Siltiel,
That's a game. Yeah. I don't know anymore, but I played it already.
Saint Michael.
They have to get the same.
Sabi, may lumang ano pa dito. Ano bang tawag dito? Harp? Pinakaluma dito. Electric fan. With Bluetooth and Wi-Fi.
No,
Meron tumutugtog.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Nakita ko lang habang iniikot ko tong Heritage of Cebu Monument, may nakita akong lumang bahay dito guys. Hindi ko alam kung pwede itong pasukin, pero tignan na rin natin kahit sa labas lang. Ito siya guys. Oh, pwede oh. Ang Yap Sandiego Ancestral House. Open siya ng 8 a.m. 7 p.m. Talaga. So, pwede pumasok. Mukhang pwede pumasok. Try natin pumasok. Yung CR lang yata nila dito yung ano, bago. Pero the rest, siguro may ari. Meron siyang entrance guys na 100 pesos.
Grabe kaluma ito. Mga lumang religious rebulto. Sabi ni Kuya dun sa may reception, ito raw ay 349 years old na. Pwede rin daw hawakan gently yung mga nanditong mga bagay, pero hindi na natin itatry yun. Hayaan na lang nating pagmasdan yung mga antigong bagay dito. Ito, grabe. Oh. Ito lang. Ito pinaka-antigo dito eh. Yung remote.
Pwede umakyat sir sa taas.
Pwede? Uy! Pwede daw umakyat sa taas. Tuli. Hindi pa natin na-explore din yung baba.
How much po?
Papansin mo na napakaraming ano dito, religious na rebulto. So, talagang makikita mo kung gaano sila kareliyoso, no? Grabe guys. First time ko makakita ng ganitong. Grabe yung upuan, no?
Tapos yung mga ano nila, utensils, grabe. Oh. Pwede daw siyang hawakan, katulad nung nabanggit ni sir, pero wag na. Silang sungka dito. Ito yung orasan na pag tumunog ay napaka-creepy. No? Grabe guys. Wala pa lang sa floor eh. Makikita mo na kung gaano siya kaluma. Ito pa yata yung original. Kagandahan lang dito na maintain siya. Diba? So, yung piano, hindi siya pwede hawakan. Siyempre. Papansin niyo, madami ding ayan, no? Madami ding vlog. May mga vloggers din doon, no? Na pumupunta dito. Grabe yung mga ano nila dito. Tawag mo dyan, mga sopa, mga upuan. Napakaluma. Ito yung dating calculator. Abacus yata yung tawag dyan guys. Ang dami siyang klase. Hindi ko alam kung saan, para saan tong mga barya-barya na to, pero hindi naman siya lumang coins. Iniisip ko kung yung way back then eh, no? Grabe. Meron pa ditong ano guys, oh.
Di ba? Meron kayong ganito sa bahay, oh. So, dalhin mo kay Boss Toyo. <laughs> Magkano niya kaya bibilin yan? Di ba? Ito yung... So, ito ay lumang plancha. So, ito ay kawali o kaldero. Diba? Ito ay mga, hindi ko alam kung para saan yan. Pang mash ba yan? Yun, baka ito yung para sa paggawa ng tsokolate. Kasi karamihan na nakikita kong ganito yung lalagyan ng tsokolate. Siyempre, ang lagayan ng tubig dati ay banga. Ayan. So, napakarami talagang ano, religious ano dito. Relics. Yan yung kanilang kama. Talagang napakaluma, guys.
You wanna go upstairs first? Yeah.
So, may mga kasama tayong ano, tourist. Saint Judiel, Saint Barakiel, Saint Gabriel.
Rafael,
What is the Spiel?
Auriel, Saint Silviel,
That's a game. Yeah. I don't know anymore, but I played it already.
Saint Michael.
They have to get the same amount of keys they need, then you can take all of that.
Sabi, may lumang ano pa dito. Ano bang tawag dito? Harp?
No, it's like that. How is this game called?
Pinakaluma dito. Electric fan. With Bluetooth and Wi-Fi. Hello po. Sige po. Sige. <laughs> So, basically yun siya. Oh, ito yung baba. And syempre, merong
Sweets.
may mas yun si ate, oh. Meron tumutugtog. That's it, guys. Dito na natin tatapusin ang ating Cebu City Tour. Maraming maraming salamat sa pagsama. And hopefully, pa-like and share ng ating video at pa-subscribe na rin. So again, maraming maraming salamat, guys. Peace out.